Suportahan nyo ako sa ating pagbablog. So yun. Ito yung hen section natin. Tapos yung pupuntahan natin sa kabila. Dalawang section lang to, hen and cock lang. Ayan. Ito yung cock section natin. Ayan. Bali, madami na rin tayo ibon. Siguro maano na to. May 20 na ibon na lahat-lahat, hen and cock. Sobra pa siguro. Baka nasa almost 30 na to siguro. Yan. Dito yung gagawin kong colony na ano. May itlog na ba to? Ay, wala pa itlog. Ayan, gagawin natin tong colony breeding. Tatry ko ngayong this season na mag-colony breeding kasi nakaraan ginawa ko yung naka-individual na ano, individual cage. Okay naman din sa individual cage, kaso gusto rin mag-try ng ibang, alam mo, different method para matry natin kung ano yung the best na ano, na kumbaga approach dun sa ano natin, sa breeding. Lalo na to nito, yung pagbe-breed eh masyadong makulit dahil yun nga, bah, malamig ata rito sa loob ng kulungan natin ah. Parang mahangin. Yeah. Bali, meron siya ngayon. Ayan, nakikita nyo. Mga perch box. Ayan, para sa colony breeding natin. Bali, 12. Pero ang gagawin ko dito, baka siguro ano, siguro ano lang, 10 pair. Pero Lima lang yung maiiwan dito, tapos lima yung individual, lalagay ko sa individual cage na ano, pair or apat lang kasi yun nandun sa labas natin na ano na cage. Bali, papakita ko sa inyo. Kala mong Eddie Noble na style. Yan, kunin natin yung tubig nila. Palitan natin. Palitan natin tubig. Saka, bibigyan natin sila ng ano ngayon, ng vitamins. Ayan. So ito yung sinasabi sa inyo kanina. Ayan. Bali, ito yung parang Eddie Noble natin na cage. Diyan tayo magbe-breed. Bali, hahatiin natin. So, bali siguro ang gagawin ko rito, apat lang siguro para hindi ano, hindi ganong crowded. Apat lang, tig-isa lang sa ano, tig-isang side lang. Pero tingnan natin kasi mukhang maluwag naman para sa isang pair to tsaka sa isang isa ano na kayo. So, tingnan natin kung ano mas magandang approach, eka nga, sabi ko nga. Yan. Nakahanda na rin tayo para sa breeding for 2024. Ayan yung mga feeds natin. Paano ko ba sabihin to? Medyo libre yung ano natin, feeds natin kasi nananalo tayo sa ano, sa mga raffle. Kasi may mga raffle dito na magbabayad lang $15 tapos mananalo ko ng limang pack ng pagkain o ng feeds para sa ibon. So yun, nasa swertehan lang natin. Tsaka ito, libre ko lang ito nakuha. Parang nagbayad lang ako ng $50 dito, nanalo ako. Ayan, napanalunan natin yan. Worth $500 yan. Ayun. So, naswertehan lang natin mga kaibon. So, nakaano na ako, nakatatlo na ako nito. Binenta ko lang yung dalawa. <laughs> Di naman natin kailangan ng madaming ano eh, ng madaming ganito eh. Like I said nga, sabi ko, ano yun natin eh. Bibigyan natin ng different approach ngayon yung pagbe-breeding natin. Dahil kasi madami tayong ibon na pwedeng gamitin na nabili natin sa one and only, kumbaga mentor, isa sa mentor natin, si Kuya Neil Baptista. Shout out kuya sa'yo, Kuya Neil.
Yan. So balik tayo sa ano. Pasensya na kayo, pamali-mali ako ngayon lang kasi nagbablog eh. Ayan. Pati yung ano natin, magulo pala, magulo pa. Ating pamamasaysay keka nga. <laughs> Yan. So bali, magaan tayo. Bibigyan muna tayo ng pagkain. Ginawa ko na yung ano nila, inuminan. Yan. So bali, kain tayo. Ito yung ano natin. Halo na to. Lagyan ko ng ano, ng inuutodos ko na ulit sa yung pagkain para sa ano, breeder mix, saka yung ano natin. Saka nilagyan ko ng pellet para hindi na manibago yung mga ibon. Yan, kain tayo. Yan. Ay, dami natin hen. Ah, pero ano yan? Halo yan. Kasi halo ng hen and ano yan. Hen at saka YBs na pang stock bird tsaka pang for sale natin. Tatry ko rin magbenta kung sakali. Ito naman yung para sa cock. Yung kanina para sa hen section yan. Ito naman para sa cock. Doon tayo sa ano. Kabilang section naman. Kabilang side. Dali lang. Huwag kang makulit. Kain muna kayo. Yan. Dami. Ano na rin ano. Bali meron tayong lagyan ng grits. Ayan. Tsaka meron silang ano ng ano, pellet. Kasi meron akong inaalagaan dito ng isang inakay. Hindi niyo napapansin. Ayan, malaki na. Ayan, red bar yan. Ano yan? Lahi ng Lucky 13 ni Kuya Neil Baptista. Rocket Cannibal yan. Nakakross sa Rocket Cannibal. Yan. Yan ang unang, paano ba? Unang nilagyan natin singsing ng band ng Padua Loft. Ayan. Ayan. Kaya ng kaya ng madami. Ayan. Nakakatuwa din pag sobrang dami din ng ibon eh, no? Nakakatuwa niya, kumakain na sila, nakakatuwang tingnan. Kaso ang dami na nila. <laughs> Hindi na ata kasi sa ano ah. Sa feeder ah. Yung iba hindi nakakain. Nagbubugbugan sila tanga. <laughs> Yung sa hen naman natin, ayan. Ayan, pagmasdan nyo lang habang kumakain muna yung ibon natin. <laughs> Bali ito, sa tulong nung isa nating mentor sa pag-iibon, si Boss Rico Mar, ginawan tayo ng 10 by 8. Ang original talaga nito 10 by 6 lang eh, pero ginawan tayo 10 by 8. Yan, tapos itong perch box, shout out sa'yo Boss Ryan. Ito na yung mga perch box natin. Yan. Pati itong mga ano ba tawag sa ganito? Individual perch, parang ganun. <laughs> Yan. Yan, libre yan. Nahingi natin doon sa ano, sa kabilang loft kasi hindi nila daw gagamitin. Ayan. Kaya nailagay dito sa atin. So, yun lang. I-ano muna natin. Ibigyan muna natin ng ano, ng inumin tong mga ano, ibon natin. Ayan lang. So yun mga ninong, Tuesday, bigay tayo ng oregano. Ayan. Lagay tayo ngayon ng oregano. Bale yung mga lalagyanan natin. Bale ito yung binibigay ko sa kanyang oregano. Yung soluble na to sa ano, water soluble. Ayan. Ayan. Pelgabe. So yun nga mga ninong, tapos na tayo magtimpla ng tagay nila. Ayan. <laughs> Tagay. <laughs> Pati kalapati may tagay. Ayan. Bigyan na natin sila ng tagay. <laughs> Ayan na nga.
Ito na. Meron na. Bibigyan na. Oh. Oh, inom mo kayo. Tignan natin reaction nila. Yan, nasanay na rin silang umiinom ng oregano na ganyan. Yan. Bigyan natin. Yan para sa cock section. Ito naman sa hen. Tignan natin yung tagi. Ano na? Tingnan natin. Yan lang yung daily routine natin para sa paghahanda sa breeding. Everyday nagbibigay ako ng supplements saka ng mga para sa ano nila, para sa vitamins or gano'n. Pares pala yung supplements saka vitamins. Yan. So, yun lang. Yun lang ang ano natin. Ang kumbaga daily routine. Sabi ko nga. Sana supportahan nyo ako sa vlog natin. Kahit pamali-mali tayo, first time natin magba-vlog. So, mag-improve naman. Sana mag-improve. <laughs> Ayan. Puputulin ko na yung vlog natin. Oo nga pala, shoutout nga pala sa mga kagrupo ko. Team Pampa. Ayan. Hindi dahil sa Team Pampa, hindi tayo makapag-ibon uli. Ayan, sila Kuya Neil, Boss Rico, sila Boss Ryan, sila Boss Russell, ayan. Boss Russell, si Kim, si Doc Ted, sino pa ba? Si Boss Levy, ayan. Si Boss Kyle, ayan. Dami tayo, hindi ko pa na. Si Boss Kim din. Sino pa ba? Hindi ko na bate. Alam ko madami tayo eh. Ayan. So shoutout sa inyo. Kung di dahil sa inyo, hindi tayo na naman mag-a-addict sa pag-iibon. <laughs> Ayan. So peace mga kaibon.